For today's ganap nga ay nagmamadali kami nagising ni Bebo dahil Diyos ko, late na late na kaming bumangon at naalala namin meron nga pala kaming birthday na pupuntahan. Kaya naman ayan, tumutulo pa ang aking buhok nang makarating ako dito sa may Jollibee Baliwag Junction. Buti na talaga malakas yung aircon nila dito kaya natuyo din naman yung buhok ko, naksyota. Halos patapos na nga yung program nung makarating kami dito pero good timing din kasi kakain na pala. Dito kasi sinelebrate yung birthday ng bunso naming pinsan na si Ezra. At kung mapapansin nyo nga, halos maraming bata at lahat ng bata na yan ay mga pinsan ko nga. Abe, ako na kasi yung pangalawa sa pinakamatanda sa aming magpipinsan. Kaya alam nyo na kung bakit titang-tita ang datingan ng isang Menggay vlogger Teris. Naksyota. Nakakatuwa lang din nung nagpunta ako dito dahil kompleto nga kami magpipinsan at malagad na lang talaga yun mangyari. Kaya naman nung nakakain na nga kami at natapos na nga itong birthday ni Ezra, ay umalis na nga kami at umuwi muna saglit dahil may dumating nga akong parcel. Alam nyo ba yung paborito kong pabango na lagi kong pinakikita sa inyo? Eh meron na silang mini version. Syempre, apat na scents pa rin yan. Freesia, Tulip, Lily at Rose. Syempre, hindi lang yun yung binili ko. Bumili na rin ako nitong kapalit ng Tulip at Freesia na naubos ko na nga. Sobrang bango nito at affordable talaga kaya subukan nyo na rin. After that, kinahapunan nga ay nagbiyahe naman ulit kami ni Bebo papunta nga dito ng Malolos, Bulacan dahil may schedule nga kami dito kay Doc. Adjustment na pala ng braces namin ni Bebo at saktong-sakto nga dahil hindi pa kami nagsisipilyo pareho. Charis. Nauna na nga nagpa-adjust si Bebo sa akin at meron pa nga siya mga pastahin kaya medyo nagtagal siya. After nga ni Bebo ay tinawag na nga ako ni Doc at ako na nga yung a-adjustin. Actually, wala na nga pastahin sa ngipin ko at wala naman akong sira dahil mahilig ako magsipilyo. At alam nyo ba kung bakit ko pinabrace si Bebo? Para magkaroon ako ng dahilan para magsipilyo na siya, naksyuta. Saglit lang naman akong in-adjust ni Doc dahil wala naman ng ibang gagawin sa akin. Kaya naman tumayo na ako at pwede na nga daw kami umuwi. At opo, sa mga nagtatanong, mga BHM babies din kami at napakagaling niyan si Doc. Highly recommended ko yan. Nagpaalam na nga kami sa kanila dahil tapos na rin naman yung ginawa sa amin. At nung paglabas nga namin, eh medyo pagabi na nga to. Inabutan na nga kami ng gabi dito sa daan at naisipan nga muna namin mag-withdraw at pumunta dito sa apartment para makita ko kung kamusta na nga yung mga pinapaship kong item. At ayun na nga, everyday shipment po tayo dahil umuulan at bumabaha nga tayo ng mga orders. Naksyuta, sobrang payat ko na wala na akong timbang kaka-live. At nung okay na nga ang lahat at nadikita na nga namin ng waybill lahat ng isi-ship bukas, ay lumabas lang kami saglit ni Bebo para mag-withdraw dahil araw nga ng sahod ngayon. At oo, walang kaibigan pagdating sa trabaho dahil pare-pareho kaming pagod at kailangan namin silang pasahurin. Per day nga ang mga sahod nila at syempre iba pa kapag ka overtime at kapag ka nakaka-reach kami ng quota. Sobrang pagmamahal nga namin sa kanila, pati yung mga sahod nila ay talaga naman silyadong silyado, naksyuta. Kaya naman kung mapapanood nyo to, baka sa susunod hindi nyo napiliing ipasobre yung mga sahod nyo. Pero alam nyo ba, sobrang thankful talaga ako sa buong team ko dahil sobrang laki ng naitutulong nila sa akin, lalong-lalo na sa Calista by Menggay. At kahit nga sobrang pagod ko na at dumadating na ako sa point na ayoko na nga mag-live, eh hindi ko nga mahinto-hinto dahil sa mga tao na to. Yung ilan kasi sa mga yan, ito lang talaga inaasahan na income para makaipon at makatulong sila sa pamilya. At actually, sa buong buhay ko, ito nga ang pinaka first time na magpapasahod ako tungkol sa trabaho. Abay, sa lahat nga yata ng Mo, ako ang pinakagalanti. Isang linggo pa lang kami, nagbibigay na agad ako ng libreng bakasyon. Naksyota. Hiring pa nga kami, kaya naman sa mga gusto mag-apply, pwede pa kayo magpasa ng resume. Charis. Abay, 2 linggo pa nga lang ang Calista by Menggay, pero may sahod na agad sila at may libre pang bakasyon sa susunod na araw. Siyempre naman, hindi tayo magpapatalo sa CEO ng Brilliant. Naksyota. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Uunahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!